No, si Kapar, no, Kaparm, oh. Oh, nandabong. Ang sarap igulay ito, Kaparm. Sarap ito isagol ng paklay.
Balbacoa.
Balbacoa.
Kapait.
Ayan, marami-marami ating makuha ngayon, Kafarm, oh. Oh. Kalma lang ang pagkuha ng balat sa dabong, Kafarm, oh.
Makati.
Kalma lang siya, baka makate yan, oh. Yan si Ante. At siyempre yung aking maliit na kaparm, oh. Nandun. Ayan. Ito yung mga talagang sakto kunin ka-farm. Yung hindi sa masyadong bata at hindi rin matanda. Yung sakto lang talaga ka-farm. Liit siya pero sakto lang. Oh, ayan, oh. Ganyan. So, ito yung nauna ka-farm, oh. Oh. Wow. Oh, hindi pa naluto, masarap na. Ayan. Oh.
Lami ay na pa.
Mm, lami ayun na.
Naluto pa na siya.
Ayun. So madalawa pa ka-farm, oh, madalawa pa.
Nalutuan pa na pa. Lutuan pa na gani siya.
Oo.
Lutuan.
Pwede dali sa buak tunga te yung birahon. Nay manington ka makatol man na matapot sa kuan kaning singot kay mo lang yung dapaw.
Mm. John, John.
Ayan si Little Ka-Farm. Hi.
Hi.
Ayan ka-farm. Ayan. Tatlo na yan ka-farm. Oh. Ayan ka-farm. Tapos na apat na piraso. Uwi na.